Hi guys! Good morning, good afternoon, and good evening. So for today's video, ayan, kung napapansin ninyo, mayroon tayo ditong bulaklak ng, anong tawag nito sa Bisaya, si RB?
Ilogon.
Ilogon daw tawag nito. Ayan. Chicharon bulaklak naman ang pagkakilala ko nito. Ayan. Ito ay nalinisan ko na ng maigi. At ayan, hindi na madulas. Ayan o. Oh. Malinis na malinis na yan. Ito ang ating lulutuin for today's video. So dito sa ating kawali, ilagay lang natin dyan yung ating paa ng manok. Char. Ayan, tanglad. Bawang. At itong ating bulaklak ng bulaklak. Ayan. Chicharon bulaklak. Ayan. Lagyan lang natin yan ng laurel. Lagyan ko siya ng tanglad para mabango. Ayan, itong ating laurel ay kinuha ko lang sa tindahan. Ayan, di ba naka-plastic pa yan? At pamintang crack na kinuha ko ulit sa ating tindahan. Ayan, wala kasi akong stock na crack. Ang mayroon na kaming marami is yung pinong-pino. Kaya hugot-hugot sa tindahan. Ayan, apat na sachet na pamintang crack. Ayan. At syempre, lagyan natin ng asin yan para malasa naman yung ating lulutuin. Char. Yung ating chicharon na bulaklak. Ayan, hindi pa siya chicharon kasi hindi pa siya malutong. Ayan, lagyan lang natin ng tubig. Katamtamang dami lang. Yung tamang-tama lang na makaluto sa ating chicharon bulaklak. Charot. <laughs> Ayan, so ito ay atin ang isasalang para maluto. Ayan, pakukuluin lang natin yan hanggang lumambot. At takpan natin para mas mabilis siya kumulo. Silip-silipin natin yan guys maya-maya kung sa tingin natin ay pwede na siyang ihain.
Silip-silip sa ating niluto. Ayan, check natin. Ayan, malambot na siya guys. Okay na to siya. Ito ay ating palalamigin. I-drain natin para matanggal yung tubig. Ayan, ito ay atin muna siyang palalamigin. Yung malamig na malamig na malamig na bago natin yan ipiprito. Ayan, malamig na malamig na siya. Yan ay lagay natin sa ating plastic o yung sa ating cling wrap. Pasok natin sa cling wrap. Ayan, lock lang natin. At ito ay ating ilagay sa ating freezer. Ayan, kunin na natin yung ating pinapalamig sa freezer na chicharong bulaklak. Ayan na siya guys. Ito ay atin na siyang lulutuin. Ayan, ito ay atin lamang hihiwain muna kasi hindi ko hiniwa yan kanina paglaga. Ayan, kamayin lang natin para mahiwa ng maigi. Malambot naman na to. So, gupitin ko lang siya ng kaunti. Ayan, okay na to siya sa kaliliit. Ayan, hatiin lang natin to. Para hindi tayo mahirapan magprito. Ayan. So, ayan, ready na siya. Iprito na natin itong ating bulaklak. Bulaklak, bulaklak. Ayan, habang naghati-hati tayo sa ating piprituhin na bulaklak. Ang bango-bango ng bulaklak. Ayan, nagpainit na pala tayo ng mantika. Ayan, nagpainit daw ng tubig. Char lang. Ayan. Init na yan siya. Ayan. Ingat lang tayo sa pagprito dahil siguradong talsik-talsikan to.
Ayan, sinalang ko na lahat at hayaan lang natin yan na magiging golden brown. Ayan, lumulutang na silang lahat. Ayan, malutong talaga siya, promise. <laughs> Ayan na siya. Ito ay lipat natin sa ating lagayan at patutuluin muna natin at nang hindi tayo makakain ng mamantika. Ayan na yung ating chicharon bulaklak. Ayan, so maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal. Ayan yung ating sausawan. Pagpasensyahan nyo na yung sili dahil naubos na ni si RB yung hinog. Kaya hilaw na lang, pero maanghang pa rin yon. Ayan, so maraming salamat sa walang sawang support at pagmamahal. Kami ay laplapan na. Ayan, masarap yan guys. Papakin. Ayan, so maraming salamat. Bye-bye everyone.